Isang kapihan sa Baguio ang ginanap kahapon sa BENECO, kung saan ipinakilala ang mga kandidato na tumakbo bilang Board of Directors ng kooperatiba. Walong kandidato ang ipinakilala ng BENECO para sa kanilang first batch ng election na magaganap ngayong Sabado, April twenty, twenty twenty-four. Ang unang batch ng eleksyon na ito ay magaganap sa District two, five at six na sakop ng Baguio City, District seven ng La Trinidad, District eight na sakop naman ng Itogon, Bokod at Kabayan, at District ten ng Atok, Tublay, Kapangan at Kibungan. Ipinaliwanag ni Attorney Delmar Carino, Chairman of the Screening Committee, ang kahalagahan ng eleksyon na ito.
But with the approval of N E A, there is a need now to go back to normalcy as far as the governance structure of our board of directors is concerned.
Para sa mga kandidato ng iba't ibang distrito, narito ang listahan kung saan makikita na may unopposed candidates ang District two at District eight at wala namang qualified candidate ang District six.
So in a case of failure of elections, we are con- mandated to call for another election within thirty days. But, uh, considering that this is an election in transition, we will have to consult with the board of directors and the N E A if they will allow that procedure. Or we are thinking of the possibility of including District six in the election set for September.
Mga membro, ninety days before ang eleksyon ng mga qualified voters sa eleksyon na ito, kaya paalala ng BENECO na idala ang mga I Ds sa pagboboto. Ibubukas ang mga presinto sa April twenty mula alas otso ng umaga hanggang alas tres ng hapon. Emmanuel Gregorio para sa Herald Balita.